Magandang hapon mga kabi, welcome back sa ating channel na E A Goldfish. Uh, ngayong hapon ipapakita ko sa inyo at i-update ko kayo dun sa mga Craylings natin. Tapos ililipat natin ng ibang tank para hindi sila magsiksikan at di mag-away-away. Kaya mga kabi, halika po, samahan niyo po ako. Ayan po mga kabi, uh, huliin muna natin mga crayfish natin. Ayan po sila, medyo malaki na oh. Yan, bali ilan days na sila. Tapos magdadalawang linggo na po sila na medyo malaki na po. Ayan. Lilipat po natin sila sa sa reftub sa labas. Doon natin sila lilipat para mas lumaki sila, para hindi mag-away-away. Mga kabi. Uh, huliin ko lang muna po sila. Hirap mahuli. Grabe. Pauli na kayo. Kaya nakali tayo sa. Ano? Ulit.
Meron, ayun. Saan siya nagpunta?
Ayan mga kabig, tatanggalin muna natin itong mga labarak. O labaring na to kasi dyan sila nagtatago. Ayan oh. Eh, mahirapan tayo hulihin yan pagka meron yan. Kaya tatanggalin ko muna to. Ayan, oh, katulad niya. Ayan po. Dapat dahan-dahan lang pagtanggal. Eh. Kasi pagka tinamaan nyo sila, uh, may tendency mapatay nyo sila. Masaktan. Yan mga kabi, oh, ganito lang pag-uli ng mga crayfish ginagawa ko. O craylings. Kasi sila paatras eh. Anti ko to. Hirap ulihin eh, pero gagawin natin yung paatras. Ayan. Tutulak ko paabante. Papatras pala dahil paatras yung mga craylings, di ba? Mga crayfish, ayan ah. Tulad nito. Hindi lang na ako na ako. Ulit, ulit, ulit. Sampo.
Panguli ba? Ah, konti na lang mga, mga kahabi. Uh, nabilang ko halos ilang sandaan din. Pwede na sa first time, first timer na ano, makapag-breed ng, yeah, dalawa ng fishnet pinanghuli ko. Sobrang nakakahapo. Medyo maliit pa to eh. Kaya lang kailangan ko ng uh, lagay sa mas malaking tank. Kasi nag-aaway-away na sila. Dadagdagan natin ng mga hides. Yan mga kabi, babay muna. Balikan muna iba. Yan mga kabi, nahuli natin ah. Kulang isang daan din oh, may isang daan din kasi nalito na ako sa bilang eh. Dami rin nila yan ah. Tago sa lumot. Yan. Ngayon, lalagyan natin sa Reftub yan mga kabi. Yan mga kabi oh. Yan sila oh, medyo malaki na. Kasi magdadalawang linggo na rin sila eh. Dito natin sila lalagay sa Reftub. Lalagyan din natin ng mga hides yan. Yung mga kabi, gagamitin natin hides ayan oh. Yung mga pot natin na maliliit. Miniature pot. Gagawin natin dito. Ayan, nakitang kasya-kasya naman sila rito dahil maliit pa. Ayan, iwasan lang natin. Yan po ilalagay natin tsaka yung uh, labar, labaring. Yan, mga kabi, naisip ko kasi marami tayong pot dito eh. Mga clay pot. Yeah. Acclimate lang natin sila ng uh, fifteen minutes siguro. Ayan. So, ginamit lang natin sponge filter. Mas malaki naman to kaya sa may tank sa loob. Yan, lagyan P V C pipe. Ayan, ito mga laba ring. Kalat lang natin yan. Taguan pa rin naman yan kasi kasya pa naman sila rito. Yung mangyayari yan, ayan.
Medyo malabo yung tubig at Ayan mga kabi, nakita niyo yung setup natin, ang Reftub sa labas. Uh, nilipat natin mga Craylings. Mas maluwag, mas malaki yung magagalawan nila. Siyempre, mas madali silang lalaki. Uh, ganun ang setup natin. May sponge filter, tapos uh, labaring, and then lagyan natin ng mga clay pots na hindi na nagagamit dito sa ating isdaan. Uh, yun lang mga kabi, uh, marami pong salamat. Kung bago ka lang sa ating YouTube channel, uh, please like, share, subscribe mga kahabi. Magtatanong kayo kung pwede na bang i-out yung mga Craylings natin. Uh, hindi pa kasi medyo maliit pa sila. Uh, hintayin natin sila mga, mga two inches ganyan bago tayo mag-out. Tapos sa presyo, hindi ko pa alam, pero sigurado naman na pangmasa lang naman tayo, hindi naman tayo sobrang overpriced magbenta. Kaya hintay-hintay lang. Kaya sa susunod po mga kahabi, marami pong salamat. Dito sa E A Goldfish, sabay-sabay tayo matuto ng pag-aalaga ng ornamental fish at syempre ng Craylings at crayfish. Bye-bye! Ingat kayo palagi!